Tinutulan ng ilang transport group ang plano ng LTFRB na dagdagan ang mga motorcycle taxi sa Metro Manila. Yan ay matapos aprubahan ng ahensya ang pagdagdag ng 8,000 MC taxi units sa kanilang pilot testing. May dalawa pang kumpanya na pinayagang pumasok sa pag-aaral. Sa kasalukuyan, nasa 51,000 na raw ang mga motorcycle taxi units sa Metro Manila. Mas mataas ito sa 45,000 units na naunang itinakda ng LTFRB. Giit ng mga transport group na lulugi na ang mga tsuper at jeep, tricycle at taxi sa mga rutang pinapasok ng mga motorcycle taxi.
Ang sinasabi po parati ng LTFRB ay kulang ang supply. Pero ang tanong, pag tinanggal ba sa datos ng LTFRB ang mga dismiss, ang mga expired, tinatanggal ba ng mga transport network companies ang mga expired at dismissed na dokumento? Hindi po. Patuloy po itong tumatakbo at naghahatid ng mga pasahero natin. Delikado po ito.
Mga kapatid, Maeanne Los